Ayan, good morning mga Moore T V. For today's vlog, uh, dadaan tayo dito sa pinakadulo ng Mindanao Avenue. Bibigyan ko, ko kayo ng update uh, regarding dito sa Mindanao Avenue connecting to General Luis. So yun guys, kasi ito is ano, ito yung na, medyo na delay na part ng Mindanao Avenue, no. Uh, so yun, ha, update tayo. Papasok tayo ngayon dito coming from General Luis. Ito yung aksidente lang naman ang pagkakadaan natin dito habang nagjo-joyride tayo. So wala tayong drone shot ngayon. Uh, hindi natin kasama si Kalaboy H T V. So yun, ito sa entrada, makikita natin dito, no bus entry. Hindi pwedeng pumasok ang bus. So medyo malaki ng bukas yan, pwede nang pumasok ang mga four wheels. Ayan guys. Dito malawak ang kalsada. Merong part pa dito sa kanan, tingin ko three lanes to. Ayan, oo, tama. May part nga na hindi pa nasisemento. Pero malawak na to. Ayun. Sa sobrang lawak niya, ano eh. Ah, napakasarap mag-drive dito. Kaya lang may part dyan na sisikip uli. Sa kabila nadadaanan na rin yan eh. Yung kabila. Pero ganun din ang sitwasyon, may part din na ayan. Ayan guys, eto ano na uli, medyo makitid na uli. Ayan. Makitid na siya. Etong part na to is two-way siya eh. Uh, yung papasok, yung galing sa kabila dito pa rin dumadaan. Ayan. So itong part na to, yan, yan, yung part na yan. Hindi ko alam, no, ba't hindi pa rin nasisemento. Hindi ko alam kung may problema pa dyan sa right of way yung sa bandang kaliwa natin. Ayun, no, ayan, ayan. Diyan na pala, ano, uh, ito, two-way. Tapos pagdating doon sa bandang likuran, kakanan na sila doon sa, ano, sa kabilang part ng, ano, ng Mindanao Avenue. So ganun ang sitwasyon ngayon dyan. So pag may time tayo, balikan natin tong kabila. Uh, doon sa kabila tayo, papasok tayo. Uh, so yun na nga guys, no, kung kanina is pa southbound tayo. Ito naman yung pa northbound. Uh, going to General Luis naman tayo. <clears throat> So ayan sa bungad, uh, ma, ano, ma Uh, maluwag sa bungad. Eto, may truck lang pumapasok dito, no? Hindi ko alam kung tatagos tong truck na to. Kasi nakalagay dito sa kabila, no bus entry, no? Baka dito lang siguro to, baka paparking lang to. Ayan guys. So yan, uh, malawak yung daan. Alright. So may intersection pala banda rito, ano? Hindi natin alam kung saan ang tagos niyan. So mamaya guys, papakita ko sa mapa, no, kung bakit, bakit mahalaga tong ano to, no? Itong daan na to. Uh, so yun guys, pagdating dito is medyo papasok na tayo sa kabilang side, yung pa southbound. Ah, hindi pa nakasisemento rito sa kabila, no? So aagaw muna tayo ng linya dito. Ito ang pinagtataka ko, ito sa right side na, no? No? Ba't di magalaw-galaw hanggang doon sa kabila? Uh, may problema ba sa right of way? Meron naman expropriation power ang gobyerno. Wala magagawa yung mga yan eh. Kundi tanggapin yung bayad ng gobyerno, di ba? Ano kaya nangyari dito? Ah, so yun, pagdating dito, lipat na sa pa-southbound, ah, pa-northbound na talaga. Ayun. Ah, tingnan natin ang sitwasyon ng kalsadahan dito sa kabila. Medyo may kakitiran pa rin. Alright. So yun, dire-diretso lang. Shoutout kay Kalaboy H T V, no? So wala tayong, hindi ko siya kasama kasi nagjo-joyride ako niyan. Bigla ang vlog lang to. Wala tayong drone shot. <clears throat> Pero mamaya pakita ko sa ano kung bakit mahalagang matapos itong ano no, itong kalsada na to. Ayan. Ito malawak na uli. <clears throat> Ito malapit na itong tumagos ng General Luis. Ang lawak na kalsada nito ng Mindanao Avenue na to. Kaya lang may part na hindi pa talaga yan. So medyo may sarado pa yan. So hanggang four wheels um, pwede. Mga truck is hindi pa pwede. So mabuti na nga ngayon na may improvement kasi four wheels pwede. Kasi dati motorcycle lang ang pwede rito. Motorcycle lang. So tingin ko itutuloy na tong kalsada na to, no? Uh, so yun. Eto na guys. Eto na. General Luis na tayo guys. General Luis. Ayan na. So yun. Andito na tayo sa General Luis, no? So abante pa tayo ng konti. Abante pa. Makikita nyo yan, no? Uh, may pakanan dyan. Makikita natin yan. Teka lang.
Yun yung isang alternate route, alternate uh, route dyan eh. Yung may pakanan dyan. Ah, so yung kakaliwa tayo. Yung pakanan na yan, after ng gasolinahan na yan. Yan yung ano, yan yung mga dinadaanan talaga ng truck na malalaki. Ayun, so yun guys, no, uh, guys, dito nga pala tayo nang galing kanina. Dito sa General Luis. Yan, General Luis. Then, tumawid tayo. Dito tayo, pumasok, kumanan tayo dito sa Mindanao Avenue. Yan yung kaduluduluhan ng Mindanao Avenue. Ah, uh, so yun guys, so binaybay natin yan. So yun, uh, pwede na yung four wheels. Uh, bus lang ang hindi pwede. Ayan. So yun, hanggang dito. Alam nyo guys kasi no, kaya bakit napakahalaga matapos itong kalsada na to. Eto, kasi kung doon dating sarado pa yan at nung dating hindi ko pa alam yung daanan na yan is dito tayo dadaan. Dito sa part na to. Anong street ba to? Wala nakalagay ko anong street eh. Tapos tagos ng P. De La Cruz. P. De La Cruz, papunta yan dito. Paakyat lang General Luis. Ah, uh, yan guys. Ano ba ang problema sa <laughs> daan na yan? Ang laking problema ng daan na yan guys. Kasi, ikanto nga natin. Ayan, okay. So kung hindi ka makakadiretso dyan, is eto. Ah, uh, saan na ba yung zoom in nito? Ayan. Diyan ka dadaan guys. Dito. Dadaan ka dyan. Pagdaan mo dyan, kakaliwa ka dito sa P. De La Cruz. Ayan. Guys, etong daanan na yan. Ayan, daanan na yan. <clears throat> Ayan, P, ah, kahabaan ng P. P. De La Cruz is para kang dumadaan sa lumang Moonwalk Access Road or sa buwan. <laughs> Ayan guys. Tatagos ka niyan dito sa ang haba niyan sa General Luis. Kasabayan mo malalaking truck, malalaking truck, tapos hindi kayo makapagmabilis dahil ano, lubak ang daan. Ang delikado pa pag tag-ulan, hindi mo alam kung ano nang ano, 'di ba? Kung May butas ba na malalim o hindi. Ah, so yun guys, no. Yan ang kahalagahan nitong ano, nitong Mindanao Avenue Extension ba ang tawag dito? Oo, Mindanao Avenue Extension. So sana matapos to, no? Para dito na rin dumaan yung mga truck. Kasi dito, hindi siya advisable ng daanan ng truck dito. Unang-una, maliit ang kalsada. Tapos mukhang ano, sa liit ng kalsada, hindi kinakaya yung mga truck na ano, na babako-bako yung daan. Uh, so yun, um, pinaka the best na daan talaga, eto. Eh, so since hindi pa pwede ang mga truck dito, dito sila dumadaan. At kung hindi mo ang alam ang daan dito sa Mindanao Avenue na yan ay may diretso pala, dito ka mapapadaan. Parang dumaan ka sa buwan. Uh, so yun. So yan, maraming salamat guys. Uh, maikling vlog lang muna, no. Next vlog namin ni Kalaboy H T V, abangan nyo is yung North-South Commuter Railway. So, from Valenzuela Station hanggang Pampanga tayo. Ah, so yun. So yun, maraming salamat guys uh, sa mga nakapanood dito. Pa-like, share, and subscribe. Walang aerial shot tayo ngayon, no? Wala tayong kasamang may drone. Uh, so yun guys, uh, maraming salamat. Uh, hanggang sa susunod na vlog. Paalam.